Yan, nagdidilig si Bunso ng kanyang watermelon daw. Yan. Medyo maganda-ganda na rin. Ano, meron ng bunga. Yan. Ano siyang watermelon na didiligan. Gumanda-ganda na sila. Yan, may mga bunga ng maliliit. Yan, mga kwan na, bunga ng maliliit na kwan. At dito nangunguha ng pandilig si Bunso. Yan, naglalaro ang kanyang kuya. Hinarangan yung daanan ng tubig. Nagbaha na.
Hahaha, nagbabaha.